Tom Holland nagpakita ng suporta sa bagong pelikula ni Zendaya. "We love a supportive boyfriend." Yan ang say ng fans sa very supportive gesture si Tom Holland sa bagong movie ng kanyang girlfriend na si Zendaya. Ito ay matapos i-post si Tom sa kanyang Instagram account ang poster ng movie na Challengers sa pinagbibidahan ni Zendaya. Nirepost din niya sa kanyang IG stories ang trailer ng nasabing pelikula kung saan minention niya si Zendaya at sinamahan ito ng caption na "Challengers is out now. Let's go at Zendaya." Kinilig naman ito ng or kinakilig naman ito ng fans na masayang makitang supportive sa isa't isa ang couple. Matatandaan, nito lamang Abril, sinabi ni Zendaya sa isang interview na she could not be more proud of Tom nang inanunsyo na isa ito sa mga bibida sa West End production ng Romeo and Juliet. Samantala, ang pelikulang Challengers si Zendaya ay nagsimula na ipalabas sa iba't ibang bansa, kabilang na ang Pilipinas.